Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos ilabas ni Mayor Benjamin Magalong ang resibo kaugnay sa kawalang hiyaan ng ilang politiko na nagpapakasasa sa kickback sa mga proyekto ng gobyerno ay kaagad na may umalma sa ginawa nito. Ito ay si Congressman Richard Gomez.
Pinalagan ni Leyte 4th District Congressman Richard Gomez ang mga banat ni Mayor Magalong. Sa kanyang Facebook post, bagaman hindi pinangalanan, pinuna ni Congressman Gomez ang pag-iingay ng isang city mayor. May ibang pakay umano ang alkalde sa pagsakay niya sa isyu ng korupsyon. Kung ito daw ay may kinalaman sa congressman ng lungsod na may nadalang mas maraming proyekto kaysa sa kanya, huwag niya raw idamay sa isyu ang buong mababang kapulungan para lang magpapogi. Bandang huli, payo ni Congressman Gomez, bago niya pakialaman ang Kongreso, ayusin niya muna ang problema ng sarili niyang bahay dahil lubog sa iba't ibang problema gaya ng polusyon sa hangin, palyadong public transport, overcrowding, pagsulpot ng illegal structures at watak-watak na urban planning. Sa huling bahagi ng kanyang post, hirit ni Gomez, mahiya ka naman.
Ngayon ay gusto naman ng ilan pang mga kongresista na humingi ng paumanhin si Mayor Magalong dahil sa nabahiran ng dumi ang pangalan ng halos lahat ng mga kongresista nang idawit nito sa mga palpak na mga proyekto ng gobyerno na talaga namang dinugas ng husto ng mga buwaya sa pwesto. Pero hindi sangayon ng mayor ng Baguio City dito dahil ayon sa kanya,
Unang-una, hindi naman dapat ako mag-apologize eh. In fact, sila dapat na mag-apologize eh. Dahil sa ginagawa nila sa taong bayan. Diba? Kaya nga sila sinabihan na mahiya kayo. Di ba dapat senyales na yun na dapat sila mag-apologize? So, bakit ako mag-apologize? Eh, totoo naman. Pangalawa, alam naman nila kung sino sama nila eh. Unang-una, ulitin ko ulit, ano? Alam ko na hindi lahat, marami rin matitino dyan sa Kongreso. Pero sila, kapwa nilang kongrista, kilala nila kung sino yung may mga kalokohan dyan. Pinag-uusapan yan eh. Kaya, yung paano ka magtitiwala sa alam mo kayo yung tinawag na mahiya, eh, batas magkakanta kayo ng sariling investigasyon. Ewan ko lang kung saan tutungo yung investigasyon nila. Tingnan nga natin yung endgame niyan, kung ano yung mangyayari dyan sa investigasyon nila.
Mayor, sabi nyo nga po ay hindi nyo nilalahat at alam nyo may mga matitino rin namang mga kongresista. Siguro po kaya po nagre-react, eh nadadamay na yung buong Kamara. Eh, ang hamon din nila sa inyo, eh maglabas na daw ho kayo ng pangalan.
Sa tamang panahon at sa tamang forum. No? Sa tamang panahon at sa tamang forum. Unang-una, parang bait yan eh. Maglalabas na lang ako ng pangalan. Eh, ang gagawin ng mga yan, kakasuhan nila ako ng katakot-takot. Oh, umuubos ang oras ko, kape-prepare ko ng mga affidavit ko, kape-prepare ko sa mga kasong ipapile nila sa akin. Ganun naman talaga yung mga yan. Kaya sa tamang panahon at sa tamang tao ako na may pupunta nito. At naniniwala rin ako na may strategy. Siguro magkaiba lang kami ng approach ng ating presidente, no? Pero siguro meron siyang strategy, meron siyang direction, meron siyang framework. But at the end, ako, naniniwala ako na nagsalita siya eh. Nagsalita siya. At pinanghahawakan ko nga yung binanggit niya sa akin. Is there to clear the Marcos name or redeem the Marcos name. At dito nga, it's all about leaving a legacy. Kaya siguro ito na yung legacy niya. At sa tingin ko, the president will not miss this opportunity to leave a legacy for the remaining 3 years. At based no sa mga natatanggap kong impormasyon sa mga malalapit din sa kanya, nakakilala ko rin, talagang pan siya, hellbent siya talaga na tutukan itong matinding korupsyon, hindi lang sa flood control project, pati iba-ibang mga proyekto na rin na nangyari. Kaya ako, naniniwala ako na may pupuntahan ito.
Nasa ugali na talaga ng mga politiko ang problema ng bansa, wala na talagang hiya ang iilan sa kanila na mangulimbat ng pera mula mismo sa sariling kaban ng bayan. Basta't mapuno lang nila ang kanilang mga bulsa, ay bahala na kung anuman ang epekto nito sa ating mga kapwa Pilipino. Hanggat sila-sila pa ring mga buwaya ang nakaupo sa mga pwesto, ay malayo na sigurong aasa pa na aasenso ang Pilipinas. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.